Ngayon, ang pag-uusapan po natin ay about naman sa mga maseselang magbuntis. So, kadalasan po sa mga babae ay nagsusuka. Especially po na inaabot na sila ng mga four months pataas. Minsan po may mga babae na hanggang sa buong pagbubuntis nila sa loob na siyam na buwan ay nagsusuka po talaga ng tinatawag natin na hyperemesis gravidarum. Yun po yung um, medical term. Kadalasan po nag-uumpisa ito one month after natin ma-detect na tayo mga buntis. So, kadalasan po talaga halos masabi na natin hindi na makabangon, ayaw ng maraming mga amoy na hindi gusto, konting makaamoy lang ay nasusuka na. Sobrang pangangasim, masakit po talaga ang sikmura at nararanasan ko yan sa tatlong anak ko, sobrang selan ko po talaga magbuntis. So ano po yung mga first aid natin dyan? Kadalasan po ang mga natural remedies na sasabihin sa atin ay kumain tayo ng crackers, mm, mag-candy tayo ng ice cubes, i-, ano, yellow, ganon. Pero kung hindi na po yan kayang, um, madalas sa mga ganyang bagay, sa akin talaga walang kwenta <laughs> kung tutuusin yung mga ganyang crackers, mga ice na yan. Ay mayroon na po tayong kailangang inumin ng gamot na reseta ng, uh, ating mga, uh, doktor. Before nyan po, isa po sa makakatulong sa atin bukod sa crackers, uh, ice, pagguya ng ice, um, ano pa, bawal tayo kumain ng maaasim. Although may mga buntis na, um, naglilihi ng maasim, pero wag po natin kakalimutan na isa po yun sa nagpapatrigger ng pangangasim, yung heartburn na, sin-, heartburn na sinasabi, sikmurain. Um, pero hindi naman natin siya ipagbabawal. Kailang, kailangan po talaga ay meron din kayong iniinom na gamot, tinitik na gamot para doon sa pangangasim. Ang sinasabi ko po ay itong, um, may bawas na po kasi. Gaviscon tablet. Meron po tayo nitong tablet and meron pong, um, gel, nakasachet siya. Nasa inyo po kung ano yung gusto nyong, um, i-take. Ako kasi mas preferred ko tong tablet. Bukod po sa mura siya, sorry, ay ano po, um, hindi po kasi ganong kamentol. Hindi siya yung, hindi mo masyadong mararamdaman. So, sensitive talaga yung panlasa ko during pregnancy. So, hindi ko preferred yung ano. Although, same po sila ng effect. Same po sila ng effect. Ang take po nito ay isa, isang tabletas. Pwede mong, actually, ang order sa akin ay as necessary. So, tuwing, um, masama ang pakiramdam ko, sobrang nangangasim ako, ganyan, ay, um, isa. So, ako, inaabot ako dito ng mga apat. Hmm.
Ngunguyain ko to before ako kumain. So, isang take note po mga sis ay ano, dapat po, bago kayo kumain, bago niyo siya nguyain, minsan naman kung after three hours na ano na talaga, masama talaga yung pakiramdam mo, pwede mo upo ulit-ulitin. Kasi, um, kahit apat, lima, okay lang siya. Wag lang po naman yung too much na. Ang makagandahan nito, um, pagkanguya mo, pag napunta na po talaga sa tiyan mo, talaga pong agad-agad may ma-, mariri-, mararamdaman kang relief. Para kang, parang niwalis yung tiyan mo. So, ganun siya. Dito ko na-survive yung pagbubuntis ko sa masas-, maselan talaga ng sobra-sobra. So, again, hindi po kayo pwedeng kumain. Nakaka-trigger po yung mga maaanghang na pagkain, maasim, mga oily like yung mga prito. Ano po yung mga pagkain na makakatulong sa ating, ah, kalagayan, yung pagsusuka? Uh, small frequent feeding dapat po ay paunti-unti ng kain. Hindi po maganda din yung mga, tag nito, yung mahihirap tunawin, ganyan. Basta po kung kakain naman kayo at least paunti-unti, tapos maya-maya nga lang. Then, kailangan po natin po ay yung lagi kayo umiinom ng tubig o mga fluids. Ako, pinaka nakakatulong sa akin yung Pocari Sweat, tapos Gatorade, tapos yung ano po, tag neto, um, Mogu-Mogu. Ayan, yun po yung mga favorite ko nung time na yan. Then, dapat po less yung take natin ng sugar, syempre kasi buntis tayo. Then, yung tubig po, dapat talaga hindi natin, kasi po, hindi rin maganda since lagi ka nagsusuka ay prone ka po na ma-dehydrate na hindi nakakabuti sa atin. So, yung balik tayo, bawal po yung maasim, bawal po yung maanghang, bawal po yung, uh, oily, yung mga prito-prito, yung may mataba-taba, hindi po siya maganda, nakaka-trigger po ng ating pangangasim. Ano pa ang bawal? Uh, so, yun. Yun po yung ano, yun po yung pinaka, uh, common na mas nakaka-trigger uh, nung ating pagsusuka. So, yun na po ay makatulong itong Gaviscon. Ito po ay order ng mga doktor. Pwede nyo rin pong i-research kung ano po ang, uh, effect nito. Kahit po sa nagpapadede ay pwede po siya. So, yun. Basta before, uh, much better pa rin po na i-consult nyo din sa inyong mga U B kung ano yung mas maganda para sa inyo. Ito ay, ito yung reseta sa akin ng doktor ko na alam ko at sigurado ako na dito po talaga ako natulungan, na-relieve po talaga yung sobra yung pagsusuka ko. Thank you so much po and God bless.